Patay na nang matuklasan sa kanyang palayan ang isang senior citizen sa Tantangan, South Cotabato. Kinilala ng Tantangan PNP ang biktima na si alias Rodolfo, 77 anyos at nakatira sa Barangay Libas sa nasabing bayan. Unang nakakita sa bangkay ng biktima ang apo mismo nitong 25 anyos. Ito ay ayon naman sa kwento sa PNP ng anak nitong si Melanie, 50 anyos. Lumabas sa investigasyon ng PNP na nakuryente ang biktima nang masagi ang electric wire na mababa ang pagkakasabit. Ito ay habang naglalakad sa kanyang palayan. Ang biktima ay nagtamo ng matinding sunog sa paa, dibdib at tiyan na maaring naging sanhi ng kanyang dagliang pagkasawi. Sa Tantangan pa rin, nagpapagaling na sa ospital ang dalawang mga biktima ng pananaksak. Kinilala ng PNP ang mga ito sa mga alias na John, 21 anyos na nasaksak sa dibdib at Reden, 25 anyos na estudyante at sugatan naman sa likod. Ayon sa PNP, ang mga biktima ay sinaksak ng suspek na biglang lumapit sa kanila habang nakikisaya sa sayawan sa piyesta sa Barangay Libas. Sila ay nasa ligtas ng kalagayan sa isang pribadong ospital sa Koronadal. Kimberly Bandoy, NDBC, Bida Balita.